Eh.
Yeah, yo pala nung diya. Nadabi? Huwad lang diha siguro, huwad lang. Dargano eh.
Dili.
Ano, pili naman eh. Dabi? Oo. Oh. Oh, hani, hani. Mga idol oh. Kana eh. May kuha.
Kaya kung masipag ka lang talaga sa uh, ano, uh, sa dagat ay may mauulam ka talaga mga idol. Ito yung tinatawag nating uh, kitong.
Ah, mo na. Bali, mga tumi dito sa kuhan, sa bungsod. Tapos, kauban na to si brother. Tapos magpaguroy ta sa kuhan. Pambot ni ni Johnny. Si Kuya Noynoy Kapitan. Mga bakhaw na to. Muna area na to diri sa probinsya.
Ko, way ko.
Buhay probinsya. Buhay dagat. Na, muna yung mga bungsod mga idol. Dira.
J. P J.
Tadtad, larga na mi. Diri probinsya kayo no. Uh, gamay-gamay ra yung balay. Hmm, tataas ang mga bukid. Ito, mga adobe na mga idol. P C J. Ah, lukot. Sablay. Sablay mo P C sa kuan propeller. Tapos sige muhugot oh. Ah, di ba? Nindot kay muhugot no. Di siya malaylay. Larga na mi. Bali magpaguyod rami sa pambot.
Kinahanglan daan ko diri, brother.
Ha?
Kinahanglan mo daan ko diri kay ulo ba ni.
Gani. Uroy mi sa bangka. And unya mga idol, update lang mi unya mga idol ha. Ha? Mga idol, ah ano muna tayo, buhay mangingisda. Bali andun yung ano, yung doon kami nanggaling mga idol, tapos nandito kami sa laot ngayon. Ah, bali ano po ito? Dito ah, malalim na po 'yan, tapos dito banda naman yung mababaw. Bali parang ano to, parang bundok mga idol. Palalim siya tapos paibabaw na naman. Nandito kami nag-ano kami ng bungsod mga idol. Kung alam niyo po sa Bisaya po, bungsod po yung uh, tawag dito mga idol. Uh, sa Tagalog naman, baklad kung tawagin. Nandyan po si yung bata. Uh, Jay, bye-bye Jay. Hello. Ah, ah. Bye-bye Jay, bye-bye Jay.
Ah, kaon sa mga idol kay gutom. Wala mi atop mga idol oy, dahil wa ko kapamasol mga idol kay ang akong usa ka reel na dako magbalod ganiha gud mga idol no. Kag uh, kuan ra tan-awon pero dagko man kay balod mga idol. Ganiha. Ganito mga dako oh, gagmay kay tan-awon mga idol pero pag adto nimo sa kuan dako kay balod ganiha. Unang nalunod ang ako ang isa ka reel. Muna wa ko kapamingwit unsaon ko nito mga idol. Sila sad mga idol nag-usok sila ng mga kuan tinatawag na baklad bungsod. Tapos yung brother ko naman nanguha siya ng mga kinason. Uh, bali nakakuha na po siya ng ano ba mga idol, isang brother. Yan na daw, yan na. Nakakuha din siya ng ano, yan oh, yan oh. Ayan, yan mga idol oh. Ang dami na oh. Isang isang ano na yan. Isang uh, tawag dyan, isang pukot. <laughs> Nakakuha na siya mga idol. Dito mayaman kasi sa mga dito mga idol, shell. Buhay po dito sa probinsya. Ito po yung pag, uh, paglalagyan namin ng ano mga idol, yung bungsod o baklad. Kasi tinglinaw na naman idol, kaya magtatayo na naman kami ng mga bungsod. Kasi nung nakaraan kasi Disyembre, lahat po ng mga bungsod dito uh, pinul out kasi baka maanod sa alon. Kaya ginawa namin mga idol, ngayon kami naglalagay para makahuli ng isda at maibinta mga idol. Yung brother ko doon, kuan kinason sila Manoy, nandun sila Manoy Johnny. At sila si Kuya Noy Noy. Ayan. Nag-ano sila ng usok mga idol. Hirap po yan. Hirap po kung hindi talaga marunong. Ngayon ako mga idol, ang gagawin ko dito mga idol, magsisit up na ako para makita niyo kung uh, mamimingwit ako. Tara mga idol, sit up tayo. Ako mga idol, dumating na si ano, si brother. Oh. Tingnan natin kung ano yung huli niya. Say, kuha nimo.
Ama ho.
Ha? Di lagi ka salom di dapit.
Ha?
Di ka salom dapit.
Ah, lawom na siya, ito na siya kailangan.
Tom kayo. <laughs> Kantil mo to mga idol, kantil no. Kantil na ba, pangpang na mga idol. Padalo sila lalom.
Sige.
Siya yo palalom siya. Ano be? Huwad lang diha siguro, huwad lang. Daghan eh.
Dili.
Ano pili naman eh. Gawi. Oo. Oh. Bibi. Bibi. Ah. Mga idol. Ah. Ah, tayo mga idol. Ikuan. Ay ayo, ay sakyi ninyo. Ay sakyi kay. Patay akong cellphone.
Oo, wala.
Ayo, ayo pasakyi.
Oo, ayo di, ay sakiti.
Ay sakyi kay. Pasti.
Ay sakiti.
Oh. Oh, hani hani. Oh, mga idol oh. Kana oy. May kuha dagko kayo lang kuan mga idol oh, nang amahong. Dagko kayo. Oh, grabe dagko oy. Grabe yung anak ko kuan mga idol oh. Dagko kayo. Napay na dagko oh. Dagko kayo. Balik na sad sila po mga idol. Mga mga idol, mga update taon niya kay mamasol pa ko. Thank you mga idol, thank you for watching mga idol. Salamat kayo sa suportan niyo mga idol ha. Salamat please sa, sa pa, palosan naman sa ano ko mga idol, nabubulol ako. Salamat mga idol, God bless. May baniud to sa amin eh. Ay, <laughs> daming salom nila oh. Muna giusok nila ng bungsod oh. Namis tunga-tunga sa dagat. Pagkaon nasa kuan diri. Kilawi kuya, kilawi. Kilawi, kilawi. Na.
Yan, kuha mo rin yan.
Oh, dabi ang mahong dagko yung mahong diri oh.
Yan o. Bal.
Hmm, mahong
Imo naman ganyan, kumanin pa na nito eh.
mahong. Dagko kay mahong diri oh.
Yata ng talong sa pan ano yan?
Hmm.
Ayan na. Ah, ikaw na rin.
Wala may kadalag suka lang.
Ay, nagkilaw ka na eh.
Hmm.
Wala ka nalag suka ko. Dagko nga unog eh.
Hmm.
Kaya.
Oh. Nyara ikaw sa, nyara. Ikaw sa oh. Kamanting. Muna kuha niya, sagbot no.
Yan o. Ayan.
Nami balon kamanting kahoy.
Na, na, kanon. Eh.
Di natin. Di natin.
Dong, kao na, G. Kao na, dali na.
Ha?
<clears throat>
Sabi ka ulit mo, dali ka kakao sa mo balon.
Ikaw na ni. <laughs>
Ano? Ano luto?
Popo.
Wala naman o.
Eh, dadaanin talong na ano yan.
Ayaw na, ayaw na.
Ha?
Ano lang ito?
Sige, kuan manong kamanting among pagkaon ron no. Ngilaw sad mi diri sa dagat. Kuha ko to brother be. Palay ko to.
Hindi.
Kana kana kana.
Tol.
Kuha ko kay lisod kay ta.
Tol.
La, diabo. Saray kamot. Ay.
Hindi.
Ikaon.
Ano isda as lang kon? Bana?
Hmm. Ikaw, Jay. Kay. Ikaw na. Hmm, balana. Hmm, balana. Luto rin yan, oh. Tol. Dami pinarito, oh. Oh.
Ito kita rito na eh.
Yan, oh.
Kuas balod gani ano? Nay? Dagko ang balod. Gana ay balod ganihan, untol akong kuan ah tagak.
Ano? Ito pa ba mo?
Hmm, hmm bugtay.
Ha? Bugtay buking. Ito galing ngayon.
Hmm.
Hindi ka magkaroon nagkaroon.
Sura. Ayo. Kuha. Ah.